Magandang araw, welcome sa aking vlog. Isang paalala sa ating lahat na kahit saan man tayo at kung ano man ang ating ginagawa ay huwag kakalimutang magpasalamat sa itaas sa biyayang natatanggap sa araw-araw. At tayo ay laging mag-iingat. Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo ang bahagi ng aking trabaho bilang OFW sa bansang Bahrain. Linis-linis din pag may time. At ay latag ang kukuhanan natin ng litrato. Ako po pala ay isang multimedia executive ng pribadong kumpanya ng mga alahas ang pangunahing produkto. At ayan na nga. At ayan pa. Shoot lang ng shoot. Ito naman ang proseso ng paglilinis ng ating nakuha ng mga alahas sa araw na ito. Maraming salamat at susunod muli. Ingat!